Hello po mga katander, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. May share naman ako sa inyo na mga mutya na lilimusan ng ating solidong subscriber, no? At follower sa Facebook, no? Taga ibang bansa po siya, taga Canada, no? Yan po ang kanyang lilimusan. Mga pampaswerte at pangdepensa sa katawan. Yan. Yan po ang lilimusan niya mga Thunder. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, no? Paalala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, mga bagong manonood. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan.